Alright mga boss, uh, pakita ko lang yung aming amp, amp rack, no, na D I Y. So yung nakalagay pa sa ating amp rack mga boss is uh, dalawang integrated amp. Yan, so Tosunra user po tayo ngayon. So yung isa, uh, dito tayo sa crossover natin, yan, D B X. Tapos yung ating pang mid na A B five oh two, yan, Tosunra po yan. Tsaka itong ating seven three five na Tosunra din. So dito naman sa taas, ito yung aming mixer, tsaka yung B eight pang mic. So yung mixer natin mga boss, uh, ano to? Yan, na-adjust natin yung kanyang height. Yan po yung purpose ng ating amp rack. Yan. Uh, so pwede siyang paganyan. And then pwede din siya ating ipahiga. So nakadepende na sa inyo. Yan. So yan mga boss, abangan nyo yung paggawa namin ng amp rack namin na D I Y. So yung nagdala ng bida dito is ito lang mga, mga boss. No? Yan. So ganyan-ganyan po siya. Yan. So, sound check. Ayan ang ating uh, D eight na L ported. Uh, D ten pala na L ported yan, dalawa. Yung mid natin. Tapos ito mga boss, papakita ko din sa inyo sa susunod na video natin. Itong aming miniscope. Yan, na twelve inches. Yan, miniscope po yan with screen. Yan, screen sa Shopee, yung plastic. Alright, so yan lang muna mga boss. Uh, pasilip lang sa aming amp, sa aming amp rack, no. Yan. So na-move po yan siya. Yan.